Nakahanda na ang iba't ibang isasagawang sesyon para sa Day 2 ng International Conference on Women, Peace and Security ngayong araw. Ang detalye niyan, alamin natin kay Bel Custodio live. Rise and Shine, Vel!
Rise and Shine, Audrey, matapos ang high-level segment kahapon sa unang araw, sa second day naman ng International Conference on Women, Peace and Security, makikiisa ang mga delegado sa thematic discussion dito sa Philippine International Convention Center sa Pasay City. Tatlong sesyon ng thematic discussion ang dadaluhan ng mga kalahok mula sa halos 80 bansa. Para sa unang sesyon, tatalakay ng Women, Peace and Security Agenda na pagpapataas ng partisipasyon ng kababaihan sa peace process. Pag-uusapan ng mga estratehiya para mapanatili ang engagement ng kababaihan sa pagpapairal ng peace and security. Tatalakayin naman sa ikalawang sesyon ng thematic discussion ang epektibong pagpapatupad ng National Action Plans para sa Women, Peace and Security Agenda. Para naman sa ikatlong sesyon, magiging paksa naman ng usapin ang sapat na pondo para sa epektibong implementasyon ng nasabing agenda. Sa eksklusibong panayam ng PTV, ibinahagi rin ng ilang mga foreign ministers at peacemakers ang pagpapalakas ng gampanin ng mga kababaihan para sa kanilang National Action Plan sa nasabing agenda.
In Mali, we have developed a fruitful partnership between the public and private sectors development partner in community stakeholders to support women's empowerment projects.
Pagkatapos ng thematic discussion, magkakaroon naman ng parliamentary roundtable kung saan magpapalitan ng mga ideya ang mga kalahok para pag-usapan kung paano pagtitibayin ang legislative support para sa Women, Peace and Security Agenda. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.